Welcome guys sa aking channel. So ngayong hapon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-alaga ng kambing. Bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pakiclick yung notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na video. Sa mga gustong magsimula ng kambingan, ang una nyong titingnan ay kung mayroon ba kayong malawak na lote o lupa. Gaya nitong lupa na nabili ko, 1,000 square meter po ito. So kung mapapansin nyo, napakalawak po ng lupa na ito. Meaning to say, malawak din yung area kung saan pwede silang maglaro-laro tsaka maghanap ng mga pagkain. So ayan. Pangalawang panuntunin ay titingnan nyo yung mga available na pagkain ng kambing. Kung mapapansin nyo, ang mga kambing ko, busy sila ngayon sa kanilang kinakain. So yung mga kinakain po nila is ganito, na tanim, na parang tubo. Tsaka mayroon silang paborito, yung tinatawag nating pukol. Yung may tinik na ano, ayan, nakikita nyo sa picture. Yan yung isa sa mga sample ng paboritong kainin ng kambing. Mostly ng mga kambing, yan yung paborito nila. At saka sa pag-aalaga ng kambing naman, sa pagpapakain ng kambing sa umaga, bali by 8 o 8 AM, ipapastol nyo na sila yung kambing mo. So meaning, ilalagay mo sila sa area kung saan pwede silang makakain ng mga available na halaman. Gaya nito, tsaka gaya ng nasa picture, yung tinatawag naming pukol, yan yung paborito nila. Tapos by 11 AM, kailangan mo na silang iuwi sa kanilang bahay. So kailangan mayroon silang bahay yan. Kung makikita mo, kambing. So pag tayo naman ng bahay ng kambing, kailangan elevated siya. Meaning to say, kailangan ganito yung style niya. So kung mapapansin nyo, yung floor or sahig ng kambing ay purong kawayan lang para di masira yung paa nila. Tapos ito, mas maganda kung ang hagdan-hagdan, huwag ganito. Yan. Tapos yung roof naman ng bahay ng kambing, mga ganito lang yung pawod para hindi mainit. So yan, para may idea kayo. Huwag muna kayong gumastos ng malaki sa pag nagsisimula kayo ng kambingan. Pwede kayong gumamit ng mga materyales na available sa inyong area or sa available sa lupa nyo para hindi magastos. Tapos sa pagsisimula ng kambing, kailangan dalawang kambing lang muna. Isang babae tsaka isang lalaki gaya nito. At saka yung near species ng kambing ay yung tinatawag natin Anglo-Nubian. So kung mapapansin nyo guys, yung color brown yan, yan yung mixed native tsaka Anglo-Nubian. Yung lalaki naman yan, yan yung Anglo-Boer. So Boer po ay isa sa pinakamahal na klase ng kambing. So yan yung mga klase ng kambing na maisasuggest ko na gusto na dapat nyong bilhin kung magsisimula pa lang kayo sa pagkakambing. Okay. Yung budget na ito, nabili ko lang to ng 12,000. Buntis na yung isa tsaka may lalaki na din.
Tsaka isa pa guys, mahilig din uminom ng tubig yung kambing lalo na pag naiinitan or mainit ang panahon. So I suggest kung mayroon kayong lupa na may katabing ilog, gaya nito irrigation, pupunta sila dyan para uminom. So ayan yung titingnan nyo dyan. Pero kung wala kayong available na running water, pwede kayong kumuha sa deep well. Tapos ilagay nyo sa ano, gaya dito sa planggana. Yan guys, planggana, lagyan mo ng tubig tapos haluan mo ng asin. Ito pala guys, kailangan nyo may asin kayo para pampataba ng kambing tsaka pang ano din sa mga sakit para hindi sila madaling magkasipon. Yan yung purpose ng asin. So ihalo mo sa tubig. So pagka by 11 AM, kunin nyo na sila sa pastulan, pauwi nyo na sa bahay para magpahinga. Tsaka by 2 PM naman, ipastol nyo sila ulit para pakainin. Tapos by 5 PM, pwedeng iuwi na ulit sa ano, sa bahay nila para magpahinga na. Ganun lang guys yung process ng pagkakambing. Hindi naman siya mahirap, basta ano lang, i-follow nyo yung mga advice ko. At isa pa guys, hindi po advisable na yung kambing hahayaan nyo sa kaulanan. So bawal silang mabasa or maulanan. So depende sa klase ng kambing, pero mostly ng kambing ayaw maulanan. Yan yung dahilan kung ba't sila nagkakasakit tsaka nagkakasipon. So pagka maulan na guys, or alam nyo uulan, eh isilong nyo na agad sila sa kanilang bahay. Eh pagka umulan naman ng buong araw, kumuha kayo ng mga dahon, tapos ipakain nyo doon sa pastulan nila. Kasi may tendency na like low pressure, mga 1 week uulan. So dapat nandun lang sila sa kanilang bahay at bibigyan nyo sila ng mga pagkain na ganito. Yun lang guys, kung may mga katanungan kayo guys sa pagkakambing, huwag kayong mag-atubiling mag-comment sa video na ito. Pa-share na din itong video para ma-encourage din yung iba na magkambing. Maraming salamat sa panonood.